Panalangin sa umaga upang maranasan ang presensya ng Diyos. Ang panalangin pagkagising sa umaga ay dapat nating makasanayan dahil siyang nagiging daan upang makatagpo mo ang ating Diyos at maranasan ang kanyang presensya. At mas mainam na tayo'y nakaluhod dahil ito ay pagpapakita ng pagpapakumbaba sa Diyos na lumikha sa atin. At ang sabi nga sa Awit 95 verse 6, "O magsiparito kayo'y, tayo'y magsisamba at magsiyukod, tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin." Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na lumikha ng langit at lupa, ako po ay lumalapit at nagpapakumbaba. Linisin ninyo ang aking puso, anuman ang aking nasabi o nagawa, naisip na hindi ka nais-nais, patawarin niyo po ako dahil nais kong maging kalugod-lugod sa iyong harapan. Ako po ay nagpapasalamat sa biyaya at pag-iingat mo. Ang paggising pa lang sa umaga ay isa itong pagpapala na mula sa iyo. Sabi nga sa Awit 42 verse 2, nananabik ako sa Diyos na buhay, walang iba. Kailan kaya maaari sa presensya mo'y sumamba? Maging si Haring David, alam niya sa kanyang puso na wala nang papantay nito. Kaya nais namin tularan si David na kahit isa pa siyang hari, ay lagi siyang sabik na sambahin ang Diyos. Nawa o Diyos, magkaroon ako ng puso na gaya ni David na laging nananabik sa iyong presensya, anuman ang aking kinalalagyan. O Panginoon ko, pinagkakatiwala ko po sa inyo ang aking gagawin at mga plano ko sa buhay. Sabi nga po sa Kawikaan 16 verse 3, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Salamat po, Ama, sa pag-ibig mo na walang kapantay, dahil buhay mo ang nagtubos sa amin mula sa kasalanan, patungong kapahamakan sa naglalagablab na apoy sa impyerno.
Sabi nga po sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya po, Panginoong Diyos, salamat sa pag-ibig mo. Kayo po ang unang umibig sa amin bago ka pa namin ibigin. Kaya sa iyo po lahat ng kapurihan ng aming makamit sa buhay. Dahil kung wala kayo ay wala din kami. Salamat din, Panginoon, dahil sa oras ng pagsubok ay maaasahan namin ang inyong pagsama upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok. Sabi nga po sa 1 Corinthians 10:13, walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. Ngunit maaasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kaya kung dumaranas kayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan ninyo ito. At sa gitna ng pangamba at takot, salita mo ang aking kinakapitan. Sabi mo nga sa Isaiah 41 verse 10, ako'y sasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Papalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Kaya Panginoon, ang lahat ng alalahanin sa buhay ay pinagkakatiwala ko sa inyo, sapagkat kayo ang nagmamalasakit sa amin. Ang bawat salita ninyo, Panginoon, ay tunay na mapagkakatiwalaan. Siya ay tulad ng panangga sa mga umaasa sa inyong pag-iingat. Puspusin mo kami ng iyong banal na presensya at pagharian mo, Panginoon, sa aming mga puso ang kapayapaan, kagalakan, pag-ibig at pagpapakumbaba. Patatagin mo po ang aming pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Ilayo mo po kami sa anumang mga gawa ng kasalanan at mga tukso ng aming kaaway. Pagpalain mo po ang iyong mga salita sa araw na ito. Tulungan mo kami na ito'y maisapamuhay. Balutin mo kami ng iyong pagmamahal. Sa iyo lamang ang aming kapurihan magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus. Amen.